¿Cómo está Juno? ¿Está bien? Está en casa, ¿no? ¡No! ¡Dios!
Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakaganda at suspense thriller movie na Alive. Sa simula ng eksena, makikilala natin ang binatang si Joon-woo na sa mga oras na yon ay tanghali na nang siya ay magising. Nakakita siya ng sulat mula sa kanyang pamilya at sinabing nagmamadali ang mga ito upang umalis, ngunit iniwanan naman siya ng pera para sa kanyang pagkain. Sa halip na mamili, nagpasya si Joon-woo na maglaro ng online video games kasama ang kanyang mga kaibigan para sa kanyang live stream. Ngunit naputol ang kanilang kasiyahan nang may isang manlalaro ang nagsabi na manood sila ng balita. Pagbukas ni Joon-woo ng TV, lumabas ang isang emergency signal na agad namang sinundan ng ulat ng isang reporter na nag-a-announce ng isang apocalypse. Nakareceive din siya ng isang emergency text sa kanyang cellphone at pagkatapos ay sumilip siya sa bintana. Bumungad sa kanya ang isang nakakatakot na eksena. Sinakop na ng mga zombie ang lungsod at hinahabol ng mga ito ang mga tao habang nagkakagulo at nagtatakbuhan. Nagkabuhol-buhol ang trapiko sa lansangan at nagbanggaan ng mga sasakyan na nagdulot ng mga pagsabog. Isang batang babae naman ang makikita na tinatawag ang kanyang ina at nang matagpuan niya ito ay bigla niya nalang kinain ang kanyang ina. Narinig naman ni Joon-woo ang mga ingay sa pasilyo na ang ibig sabihin ay may kaguluhan at karahasan na rin sa loob ng kanilang gusali. Ilang sandali pa nang buksan niya ang pinto, biglang sumulpot ang kapitbahay niyang si Sangchul. Nagmamakaawa ito na makituloy dahil ang kanyang kapatid ay naging zombie sa kanilang apartment. Sinubukan niyang palayasin ito, ngunit patuloy na nagpupumilit ang lalaki at hinarangan ang pinto. Sa huli, pinayagan na lang ito ni Joon-woo na gamitin ang banyo basta't aalis din ito agad. Pagkatapos ay narinig ni Joon-woo sa TV na nagiging zombie ang mga tao dahil sa impeksyon na mabilis na kumakalat sa buong bansa. Kabilang sa mga sintomas nito ang marahas na pag-uugali at pagdurugo ng mga mata na humahantong sa pagkahilig sa pagkain ng kapwa-tao. Agad namang kumuha si Joon-woo ng kutsilyo at itinutok niya kay Sangchul nang lumabas ito at matapos niyang mapansin ang peklat nito sa kamay. Nangako naman si Sangchul na ayos lang siya, ngunit biglang namula ang kanyang mga mata at nagsimulang mangisay habang nangingitim ang kanyang mga ugat. Bigla siyang umungol at inatake niya si Joon-woo, ngunit nagawa naman siyang itulak at palabasin ng apartment. Matapos ang matinding pagtutulakan, nagawa ni Joon-woo na isara at ikandado ang pinto. Sa peephole ng pinto, nakita niya na inatake si Sangchul ng isang malaking zombie at kinaladkad palayo. Dumaloy naman ang dugo papasok sa ilalim ng kanyang pinto.
Pagkatapos, agad na hinarang ni Joon-woo ang kanyang refrigerator sa pinto para masiguradong hindi ito mabubuksan. Patuloy din niyang tinatawagan ang kanyang pamilya, ngunit sinabihan siya ng operator na hindi siya maikokonekta. Sa kabutihang palad, nakatanggap siya ng text mula sa kanyang ina na nagsasabing ligtas sila, ngunit hindi sila makakauwi. Sa TV, iniulat ng reporter na dapat may sapat na pagkain at tubig ang mga tao para sa 60 araw, bagay na pinagsisihan ni Joon-woo dahil hindi siya namili. Kaya't sinimulan niyang tipirin ang kanyang pagkain at isinulat sa isang post-it ang salitang "kailangan mong mabuhay" na isinapit niya sa litrato ng kanyang pamilya. Kinabukasan, lumabas sa TV ang isang propesor na nagpapaliwanag na ang mga zombie ay nilikha ng isang mutated na viral infection na umaatake sa kanang bahagi ng utak. Hindi pa rin makatawag si Joon-woo, ngunit nakikita niya ang maraming tao sa social media na nagtatanong tungkol sa kanilang mga mahal sa buhay at nagpo-post ng kanilang mga address gamit ang hashtag na Alive. Sa pag-asang makakahingi ng tulong, kumuha si Joon-woo ng litrato habang hawak ang karatula na may nakasulat ng kanyang address at ipinost ito kasama ang hashtag na I must survive. Nakapanood din siya ng video ng isang lalaki na nakabitin sa labas ng isang mataas na gusali habang hawak ang cellphone gamit ang selfie stick. Nagla-livestream siya para makahanap ng mas malakas na signal. Natapos ang video nang bigla itong mahulog. Samantala, iniulat sa TV na ang mga nahahawaan ay wala munang sintomas sa loob ng ilang minuto, pagkatapos ay tuluyan itong magta-transform. Pinalipad naman ni Joon-woo ang kanyang drone para silipin ang ibang apartment sa gusali at natuklasan niya na halos lahat ay mga zombie na. Aksidente niyang natawagan ang kanyang ama at dahil dito naubos ang baterya ng drone kaya't napilitan itong bumalik. Pagkatapos, sinubukan niyang aliwin ang sarili sa paglalaro ng online games, ngunit bigla ring nawala ang internet. Kinagabihan, nagising si Joon-woo sa ingay ng alarm ng kotse sa labas ng gusali. Nang sumilip siya sa bintana, nadiskubre niya na may pulis na nagpapaputok laban sa kanyang mga kasamahang pulis na lahat ay naging zombie na. Sa kasamaang palad, naubusan ng bala ang pulis at habang nagre-reload ito, nagawang makalapit ng mga zombie at kinagat ito ng ilang beses bago kinaladkad papunta sa kabilang kalsada kung saan mas marami pang zombie ang naghihintay. Sinubukan naman ni Joon-woo na sumigaw upang makagawa ng ingay at mailihis ang atensyon ng mga zombie. Ngunit saglit lang silang natigilan bago muling nilapa ang pulis.
Ilang sandali pa, biglang lumitaw ang malaking zombie at sinimulang gibain ang pinto hanggang sa naitulak nito ang refrigerator at nabuksan ang pinto. Nagmamadaling itinulak pabalik ito ni Joon-woo, ngunit hindi sapat ang kanyang lakas kaya tumakbo siya papunta sa balkonahe at tumalon. Nang sundan siya ng zombie, nahulog ito sa railing at bumagsak sa lupa habang ligtas namang nakahawak si Joon-woo sa balkonahe. Mula roon, nakita niya ang mga kumpol ng mga zombies na naghihintay sa kanyang pagbagsak. Napansin din niya ang pulis na naging zombie na rin. Pagkatapos, mas hinigpitan pa niya ang pagharang at pagkandado sa pinto. Ngunit nalungkot siya nang makita niya na halos lahat ng kanyang supply ng pagkain ay nasira nang makapasok ang zombie. Nang gabing iyon, nag-record siya ng video para sa kanyang mga followers. Ipinaliwanag niya kung gaano siya natatakot sa kanyang sitwasyon. Sa 7th araw, sinimulan niyang inumin ang alak ng kanyang ama at tinakpan ang bintana ng makukulay na papel para hindi siya makita mula sa labas. Ayon sa balita, kumakalat lamang ang impeksyon kapag nagkaroon ng kontak sa dugo, kaya't ligtas ang isang tao basta't maiiwasan ng kagat na manggagaling sa zombie. Dagdag pa nito, ang mga zombie ay nagkakaroon ng kakaibang lakas at mas matalas na pandama. Marami din sa kanila ang nagtataglay ng kakayahang gawin ang normal na gawain ng tao tulad ng pagbukas ng pinto at paggawa ng mga nakasanayan nilang trabaho. Samantala, pagkatapos makapanood ng nakakatakam na commercial, kumain si Joon-woo ng isang mangkok na ramen at sa huli napansin niya ang nakasulat na post-it note na iyon na ang huli niyang pagkain. Dahil sa inis, natapid niya ang kanyang bote ng tubig kaya't nagtungo siya sa gripo upang kumuha. Ngunit natuklasan niya na wala nang lumalabas na tubig sa buong apartment kaya't nauwi siya sa pagsipsip ng ilang patak na naiwan sa mesa. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay baka pwedeng makahingi ng like at kung hindi naman kalabisan ay pasubscribe na rin sa ating channel. Maraming salamat! Sa 10th araw, nag-record uli si Joon-woo ng video kung saan ipinahayag niya ang kanyang pagkadismaya sa mga mensaheng paulit-ulit sa TV na nagsasabing kailangan lang nilang maghintay sa bahay. Desperado na siyang umalis pero nariyan pa rin ang mga zombie sa labas. Naalala niya na mayroong isang emergency app na may kasamang radio show na maaaring gamitin gamit ang audio jack bilang antena, ngunit wireless earphones lamang ang mayroon siya. Pagsapit ng 16 na araw, nagsimula siyang sumayaw sa loob ng apartment para kahit papaano ay makayanan niya ang sitwasyon.
Sa sandaling iyon, nakarinig siya ng ingay at laking gulat niya nang makita niyang bumalik ang kanyang pamilya. Ngunit saglit lamang na tumagal ang kanyang kasiyahan dahil agad niyang napagtanto na hallucination lamang iyon, dahilan para siya ay tuluyang masiraan ng loob. Bumagsak siya sa sahig habang nawawalan na ng pag-asa, hanggang sa bigla siyang nagulat nang makatanggap siya ng voice message. Narinig niya ang boses ng kanyang ina na sinabing manatili lamang siya sa bahay, ngunit dahil sa sobrang static, hindi niya na maintindihan ang kasunod na sinabi nito. Kinabukasan, ginaya ni Joon-woo ang lalaki mula sa video at tumayo siya sa balkonahe habang hawak ang selfie stick. Pinapakinggan niya ang mensahe ng kanyang pamilya. Sa kasamaang palad, natapos ang mensahe nang marinig niyang inatake ng zombie ang kanyang pamilya, dahilan upang maisip niyang patay na ang mga ito. Dahil dito, tuluyang nawasak ang loob ni Joon-woo at sinimulang sirain ang lahat ng gamit sa sala. Ngunit hindi pa rin iyon sapat para maibsan ang kanyang galit at pagkadismaya. Lumabas siya at sinimulang hampasin ng golf club ang isang zombie hanggang sa mapatay ito. Habang sumisigaw siya at hinahamon ng iba pa at nakita ang naging zombie na si Sangchul. Hindi natakot si Joon-woo sa isang zombie lang, ngunit ang kanyang pagsigaw ay nakaakit ng isang buong pulutong. Tumakbo siya papunta sa elevator at binuksan ang pinto, ngunit mas marami pang zombie ang lumabas mula rito. Dahil sa matinding takot, agad na tumakbo si Joon-woo at nagkubli ng mabuti bago dumaan ang pulutong ng mga zombie. Pagkaalis ng mga ito, nagsimula siyang bumalik patungo sa kanyang apartment. Ngunit bago siya makapasok sa loob, dumaan sa kanyang harap ang isang bulag na zombie. Naghintay pa si Joon-woo hanggang sa makaalis ito bago siya nagmamadaling pumasok sa loob ng kanyang kwarto. Pagka-lock niya ng pinto, narinig ng mga zombie ang ingay at nagsimulang magtipon sa tapat ng kanyang pinto. Sa ika-20 araw, dali-daling lumapit si Joon-woo sa bintana nang makarinig siya ng mga pagsabog at natuklasang binobomba na ang lungsod. Akala ni Joon-woo ay katapusan na ng lahat, kaya gumawa siya ng video na ang tanging sinabi niya ay hello at goodbye bago umakyat sa isang bangkito para wakasan ang kanyang buhay. Habang hinihintay niya ang kanyang katapusan, biglang may laser beam na pumasok sa kanyang apartment mula sa bintana at itinuro ang salitang no sa isang karatula. Nagpumiglas si Joon-woo hanggang sa makawala siya sa lubid at nabasa ang mga salitang itinuturo ng laser na bumubuo sa pangungusap na "Don't be a moron." Nang sumilip siya sa bintana, nakita niya ang isang babaeng nagngangalang Yoo-bin na pinagmamasdan siya mula sa kabilang apartment gamit ang binoculars. Sa pamamagitan ng kumpas ng kamay, nagkasundo silang magkita muli mamayang alas 7.
Sa loob ng apartment ni Yoo-bin, makikita na organisado ito at mayroong gamit para sa survival. Nakapaglagay pa ito ng booby trap sa pinto at nagagawa pang magdilig ng tubig para sa kanyang halaman. Kinabukasan, nakatulog ng mahaba si Joon-woo at pagsilip sa bintana ay alas 11 na. Naawa naman si Yoo-bin kaya lumabas pa rin ito para batiin siya. Sa pamamagitan ng kumpas at ng kanilang cellphone, nagpalitan sila ng pangalan at ng ilang salita. Sa sandaling iyon, nakarinig ng ingay si Yoo-bin kaya sinabi niya kay Joon-woo na muli silang magkita mamayang alas 7. Kinuha niya ang kanyang palakol at paglingon niya ay may zombie na naipit sa kanyang bitag. Matapos ang ilang sandali ng pagbibigay ng lakas ng loob sa sarili, tuluyan niya itong pinatay. Nang gabing iyon, nagsimulang umulan kaya parehong naglabas sina Joon-woo at Yoo-bin ng lalagyanan ng tubig upang makaipon at inilabas din ni Yoo-bin ang kanyang halaman. Nang tumingin siya sa gusali ni Joon-woo, napansin niya na bakante ang ikawalong palapag. Kinabukasan, maagang nagising si Joon-woo ngunit hindi maganda ang kanyang pakiramdam dahil sa gutom. Napansin ito ni Yoo-bin at sinubukan nitong ihagis ang isang lubid patungo sa balkonahe gamit ang baseball, ngunit nahulog ito sa lupa. Pinalipad naman ni Joon-woo ang kanyang drone na may dalang lubid at nang matiyak na matibay na ang pagkakatali sa magkabilang dulo, nagpadala si Yoo-bin ng isang bag na may pagkain at may kasamang sulat na nagsasabing dahan-dahang kumain. Sa sandaling iyon, nakita ni Joon-woo na ang bola ay nakuha ng isang zombie na bumbero. Pagkatapos ay hinila nito ang lubid. Ang mesa sa kabilang dulo ay nahatak papasok sa apartment at tumama kay Yoo-bin, dahilan upang ito ay mawalan ng malay. Naipit naman ang mesa sa rehas, kaya't nagsimulang umakyat sa lubid ng bumberong zombie. Naghagis naman si Joon-woo ng mga basyong bote upang pigilan ito, ngunit wala ni isa ang tumama. Agad na pinalipad ni Joon-woo ang kanyang drone. Inilapit ito sa bumbero upang subukang pabagsakin. Nagawa pa nitong masagasaan ang pisngi ng zombie. Patuloy namang pinapalo ng zombie ang drone, kaya't kailangang umiwas ng maingat ni Joon-woo sa bawat galaw nito. Ngunit nagsimulang kumalampag ang mga zombie sa kanyang pintuan, kaya't napatigil siya at bumagsak ang drone. Ngunit agad din niyang nabawi ang kontrol bago ito tuluyang masira. Sa kasamaang palad, nakuha ng bumbero ang drone at winasak ito. Ngunit bago pa siya tuluyang makaakyat, nagising si Yoo-bin at pinutol ang kamay nito dahilan upang mahulog siya. Samantala, habang tinitingnan ni Yoo-bin ang kanyang mga pasa sa salamin, ipinakita naman ni Joon-woo ang mensahe mula sa kanyang cellphone na nagsasabing laban lang.
Makalipas ang ilang sandali, napansin ni Joon-woo na muli nang nauubos ang kanyang pagkain at pinaalalahanan niya ang kanyang sarili na kailangan niyang mabuhay para sa kanyang pamilya. Matapos takpan ang kanyang paa at ulo, lumabas siya sa apartment sa kalagitnaan ng gabi. Maraming bangkay ang nakakalat sa pasilyo, kabilang si Sangchul, kaya kinuha ni Joon-woo ang mga susi nito habang dahan-dahang gumagalaw dahil may zombie na malapit. Pagkatapos ay pumasok siya sa apartment ni Sangchul at kumuha ng pagkain sa ref, ilang headphones, isang jacket at mga walkie-talkie. Doon ay napansin niya ang isang bagay sa kama, kaya't inalis niya ang kumot at natuklasan niya ang isang patay na babae. Bigla naman siyang inatake ng zombie na kapatid ni Sangchul at pinabagsak siya sa sahig. Sinubukan siyang habulin ng zombie, ngunit hinagis ni Joon-woo ang isang bakal na pamalo upang mapabagal niya ito at mabilis niyang isinara ang pinto para makabalik siya ng ligtas sa kanyang tirahan. Matapos kumain, pinutol ni Joon-woo ang mga kable ng headphone upang magamit ang jack bilang antena. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi gumagana ang radio app. Pagkatapos ay pinadala niya ang bag pabalik kay Yoo-bin na may kasamang walkie-talkie at ilang pagkain mula sa kanilang kapitbahay. Nag-usap sila sandali upang magbigay ng suporta sa isa't isa at nalaman niya na minsan na ring naisip ni Yoo-bin ang magpakamatay. Sa oras ng tanghalian, sabay silang naghanda ng noodles upang magkunwaring magkasamang kumakain. Pagkatapos ay ginugol nila ang buong hapon sa pag-uusap at inamin ni Yoo-bin na takot siya sa matataas na lugar dahil minsan na siyang nahulog habang umaakyat noong bata pa siya. Ilang sandali pa, bigla silang nakarinig ng ingay at inakala nilang umuulan. Ngunit nang silipin nila sa labas, nadiskubre nilang sabay-sabay na tumatakbo ang lahat ng zombie sa paligid. Dahil nagwawala ang mga ito sa kani-kanilang gusali, sinubukan naman nila na manatiling tahimik sa kanilang mga lugar. Ngunit aksidenteng natumba ni Yoo-bin ang isang istante at ang ingay ay nakaagaw ng atensyon ng mga zombie. Nanginginig sa takot, iniisip ni Yoo-bin na katapusan niya na. Ngunit naalala ni Joon-woo na magkakakonekta ang lahat ng unit kaya tinawagan niya ang kapitbahay ni Yoo-bin. Ang tunog ng telepono ay naging dahilan upang lumayo ang mga zombie mula sa kanyang pintuan. Dahil masyado ng delikado na manatili sa kani-kanilang palapag, sinabi ni Yoo-bin kay Joon-woo ang tungkol sa bakanting apartment sa 8th palapag at nagkasundo silang magkita roon. Nais sanang gumawa ng plano ni Joon-woo, ngunit ginamit ni Yoo-bin ang mesa at ang isang lubid upang tumalon sa bintana at ligtas na lumapag sa lupa.
Agad namang siyang sinugod ng mga zombie, ngunit ipinakita niya ang kanyang husay. Tumakbo siya ng mabilis upang makaiwas o kaya'y lumaban gamit ang kanyang palakol. Nang malapit na siyang makarating sa kabilang gusali, aksidente niyang nakita at nakuha ang baril ng pulis. Bigla namang tumalon ang isang zombie sa kanya, ngunit bago pa ito makakagat, tinamaan ito ni Joon-woo gamit ang kanyang golf club. At ngayon ay sabay nang nakikipaglaban ng dalawa at patuloy nilang pinapatay ang mga zombie habang papunta sa gusali at ginagamit ang mga iniwang sasakyan bilang panangga. Pagpasok nila sa loob, agad nilang isinara ang pinto at nagmadaling sumakay sa elevator bago pa mabasag ng mga zombie ang salamin. Makalipas ang ilang sandali, nakarating sila sa ikawalong palapag at nagsimulang maghanap ng apartment na hindi nakalock. Bigla silang nakarinig ng ingay at nadiskubring may mga zombie rin pala sa pasilyo. Tumakbo si Yoo-bin upang maghanap ng bukas na pinto habang hinarangan naman ni Joon-woo ang pasilyo gamit ang ilang bagay. Sa sandaling iyon, bumukas ang isang pinto at lumabas ang isang lalaki na nakamaskara. Pagkatapos, itinulak niya si Yoo-bin papasok sa kanyang apartment at naghagis ang lalaki ng gas explosive sa mga zombie upang makatakbo si Joon-woo at makapasok din. Pagkatapos isara at i-lock ng lalaki ang pinto, sinabi ni Yoo-bin na tila mayroong kakaiba dahil dapat bakante ang lugar na iyon. Gayunpaman, mabait ang lalaki at ibinahagi pa nito sa kanila ang kanyang pagkain at tubig. Pagkatapos ay ibinalita niya ang isang mahalagang bagay. Dahil nasa mataas siyang palapag, minsan ay nakakasagap siya ng signal sa radyo at nalaman niya na may paparating na rescue team. Labis namang natuwa sina Yoo-bin at Joon-woo, ngunit bigla namang nawalan ng malay si Joon-woo dahil nilagyan ng pampatulog ang tubig na ininom niya. Si Yoo-bin naman, dahil kaunti lamang ang nainom niya, ay nakaramdam lamang siya ng pagkahilo. Ngunit nagawa pa rin siyang igapos ng lalaki at kaladkarin papunta sa isa pang silid kung saan siya ikinandado kasama ang asawa nitong zombie na rin. Ang mga bakas ng dugo sa dingding ay nagpapahiwatig na nakain na ng babae ang sarili niyang sanggol. Hinila ng lalaki ang isang lubid mula sa labas upang pakawalan ang kanyang asawa habang pinaliwanag niya na gusto niya lang itong pakainin upang mabuhay tulad ng ginagawa nito. Sa sandaling iyon, nagising si Joon-woo at itinutok ang baril sa lalaki. Nakiusap na mag-isip itong muli, ngunit tumanggi ang lalaki at binitawan ang lubid. Kaya't dali-daling tumakbo si Joon-woo upang habulin ito. Habang naghahanap ng kutsilyo ang lalaki, patuloy namang nagpupumiglas si Yoo-bin laban sa zombie. Nagawa namang mahila ng zombie ang lubid mula sa kamay ni Joon-woo. Mabilis namang pumunta si Joon-woo sa pinto, ngunit hindi niya ito mabuksan. Agad namang siyang itinulak ng lalaki palayo. Samantala, ipinatong ni Yoo-bin ang kumot sa mukha ng zombie, kaya't nag-alala ang lalaki nang biglang tumigil ang mga ingay.
Sa huli, binuksan ng lalaki ang pinto at itinulak ni Yoo-bin ang asawa nito palapit sa kanya, dahilan upang silang dalawa ay bumagsak. Kinagat ng zombie ang kanyang asawa na yumakap naman sa kanya at sa huling sandali ay sinabi nito sa asawa ang salitang mahal kita at bago pa ito tuluyang magbago, binaril na ni Yunbi ang mag-asawa. Dahil sa putok ng baril, naagaw ang atensyon ng mga zombie sa kalsada at agad silang nagsitakbo papasok sa gusali. Ibinigay ni Yoo-bin ang baril kay Joon-woo at hiniling na tapusin niya na ang lahat, ngunit tumanggi ito. Binago niya ang isip nito nang sabihin niyang mas mabuting mamatay sila bilang tao kaysa maging pagkain ng mga zombie. Umiiyak si Joon-woo habang naghahanda ng paputukan siya, pero biglang may narinig silang ingay. Dumating na pala ang mga rescue sakay ng helicopter. Dahil dito, nagdesisyon sila na mabuhay. Naghagis sila ng isa pang gas explosive sa pasilyo at itinulak ang ilang zombie palayo para makarating sa hagdanan. Sa kasamaang palad, mabilis silang sinundan ng malaking grupo ng mga zombie at nahawakan si Yoo-bin. Ipinagtanggol niya ang sarili gamit ang kanyang palakol at kinuha naman ni Joon-woo ang isang bisikleta para harangan ang daan kaya't nakalabas si Yoo-bin mula sa tumpok ng mga zombies. Sinabihan siya ni Joon-woo na umakyat sa bubong kaya't agad na umakyat si Yoo-bin, ngunit hindi niya na makita ang mga helicopter. Samantala, pagkatapos ng matinding pagsubok, nagawa ni Joon-woo na itulak ang mga zombie pababa ng ilang hakbang at mabilis na tumakbo paakyat. Saka hinarangan ang pinto ng bubong gamit ang ilang hagdan. Nang mapagtanto niya na wala na mga helicopter, nagsimula siyang sumigaw ng buhay pa kami habang pareho silang umiiyak. Sa mga oras na yun, biglang sumabog ang grupo ng mga zombie sa pinto at agad na nagpaputok si Joon-woo, ngunit ilan lamang ang napatay niya at naubusan na siya ng bala. Sa kabutihang palad, dumating ang isang helicopter at sapat ang armas ng mga sundalo upang pigilan ang mga zombie, habang sina Joon-woo at Yoo-bin ay mabilis na sumakay sa helicopter para sa kanilang pagtakas. At nang sila ay makalayo na sa lungsod, muling nagkaroon ng signal ang cellphone ni Joon-woo at nakatanggap siya ng mga mensahe mula sa kanyang pamilya na ligtas ang mga ito. Habang pinagmamasdan ang lungsod mula sa malayo, naalala ni Joon-woo ang lahat ng post sa social media tungkol sa mga survivor na naghihintay ng saklolo at iniisip niya na ang kanyang I Must Survive na tag ay napalitan na ng Alive. Ang moral lesson ng kwentong ito ay wag na wag kang magla-livestream sa gitna ng mga zombie para sumikat dahil kapag kinain ka ng mga zombie ay siguradong makukuha mo ang katanyagan dahil sa iyong katangahan.
Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang AgnusProject. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng 2 beses para makasigurado ka.